Magluluto tayo ngayon ng masarap na sinigang na lechon baboy. Dahil may tira-tira pa ngang lechon baboy sa aming freezer, kaya naman naisipan kong magluto ngayon ng sinigang na lechon baboy. Meron nga din ako ditong cabbage at saka pechay. Lagay din tayo nitong sitaw, pati na din itong siling green at saka itong pampaasim. Tapos itong sibuyas at saka kamatis. Ali sa isang kaserola ay nagpainit lang nga ako ng tubig. Ko na nga din itong sibuyas at saka kamatis para naman sabay mapakuluan. Nung kumulo na nga mga mare ay nilagay ko na agad itong mga leftover na lechon baboy. Pan ko na nga muna at antayin lang nga natin itong kumulo. Kumulo na ay nilagay ko naman itong sinigang mix. Pan ko na nga muna mga mare at papakuluan pa nga natin ito ng saglit. Katapos ay nilagay ko naman dito yung ating mga sitaw. Lagay nga din pala ako dito ng patis pati na din asin. Ko nga lang din naman itong niluto dahil mabilis lang din naman itong lulutuin. Mantikman ko na nga din mga mare kung okay na din ba yung lasa. Kung sa tingin ko ay okay naman na, kaya naman nilagay ko na itong mga cabbage. Lagyan ko na nga din pala nitong siling green para may konting anghang. Katapos panghuli ko na nga nilagay itong mga dahon ng pechay. Konting-konting pakulo na nga lang ito mga mare at maluluto na nga itong ating sinigang na lechon baboy. Ready ready na nga ito mga mare, kaya naman naghain na nga agad ako. O tara, kain tayo mga Mars! And after nga namin kumain dyan ay lumabas na nga ako ng bahay. Dito nga ako tumambay sa may garahe para nga laruin itong aming mga patuti. Paminsan-minsan kasi ay nilalabas din namin sila sa kanilang kulungan para naman din makalaro at makatakbo-takbo nga sila.
Chi, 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 chi. Come here!
Nga.
Chi, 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 chi. Come here!
Lugod na. Stoy, come here.
Hi, Tutoy! Chi, chi. Mocha? Mocha ikaw? Ha? Dali na, kaon na kamo duha. Dali na. Come here, come here. Come here. Oh, eh, is, ari mo. Huy! Huy! Ari mo. <laughs> Ah, ari ate te. Ah, ah. Ah. Te, te, te. Dali, dali, dali. Uy, mga gat. <laughs> Mga gat. Karadlok. Arr, siling niya gid. Mm, tapos mga agaw naman yung brown karon ba?
Siya mga Mars, yun lang muna. Bye!